Ford Ranger 2.2 engine, ang tanong, bakit ipaguyod ito ng may-ari? Hindi ba talaga aandar ang makina o baka natakot lang siyang tuluyang papayat ang kanyang pitaka? Ayan, so para masabtan natong tanan kung ano lang ang dahilan, stay tuned lang po kayo at syempre panoorin ang buong video hanggang sa dulo. But before we proceed to the main topic, this video is rated SPG dahil sa videong ito, bawal po ang manghuhula na veterano. Ibig sabihin, para lang po ito sa baguhan na mekaniko. At nang dumating na kami sa shop, kahit kararating lang, klaro na kaayo ang kwarta. Alam nyo kung bakit? Aw, syempre, ang bayad ay sa guyod, pakaw na lang di na. Klaruha, klaruha po na. Kaklaro na ana. Alright, so ipakita ko sa inyo kung ano lang ang main concern ng may-ari nito. Yan, so ito po ang kaniyang concern, no? Ang langis ay nakapunta sa reservoir ng coolant. Yan, oh. So nang tingnan natin dito sa dipstick. So hindi naman nakapasok ang tubig rito. So ibig sabihin, ang naging problema lang ay yung langis ay nakapasok dito sa coolant reservoir. So ngayon, pag ganito na, wala na tayong ibang suspect. So ang titirahin po natin rito ay yung oil cooler. Titingnan natin kung ano na ang nangyayari doon. Ayan, so nabaklas na natin yung oil cooler rito. So ito lang po ang ating papalitan. At syempre, yung reservoir. Linisan natin pati yung radiator. Alright, so pag ganito na ang mangyayari sa inyong makina, wala na po tayong ibang hilabtan. So ito lang po talaga yung oil cooler. Ito po ang ipagpalit namin rito. Kung tingnan ay parang galing na yata to sa scrapan. At ito naman yung luma, oh. Pero huwag muna kayong magkomentaryo hanggat di pa ninyo natapos ang videong ito. Okay, engine start! Ito po ang paraan namin kung paano paalisin at patakbuhin ang mga masasamang nilalang na nakapasok sa katawan nito. At ito rin ay nagsilbing pangpalinis ng mga naiwang bad bacteria dulot ng pagkasira ng oil cooler. Palagay ko di na kailangang ipaliwanag pa ng matagal-tagal dahil kitang-kita naman natin ang ebidensya, oh, na parang Subic Bay sa panahon na hindi pa naging presidente si PRRD.
Perfect!
Ayan, so katatapos lang po nating nagkabit lahat rito. So ngayon, paandarin natin ang makina at mag-observe po tayo kasi dati ay maghalo yung langis at tubig. So ayan po mga kalbularyo, maghintay lang po tayo ng 3 hours. At pagkatapos, i-check natin yung tubig sa mismong coolant reservoir kung hindi na ba maghalo yung langis doon. Ayan, so ito na po ang the most awaited time. After 3 hours na hinayaang umaandar ang makina, sinubukan kong gi-finger ang coolant reservoir nito. Ayan oh, wala nang humahalo na langis. So once again, problem solved na naman po tayo rito. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kalbularyo.